Hello guys, papunta tayo dito para pamili itong ating uh, pedal ni ng ating sponsor. Go go!
one forty-one. Ilan na?
Ay,
Ano ba? Ano pa?
pellets nga ng isang box. Sa pellets ng pang
Wala natin?
Wala po isa. Asa na?
Jackie plus thirteen lang yan.
twenty-nine.
Yan, kuya, asa.
Ah, thirteen lang yan.
yung
Ito pa, oh.
yung kape nila.
Kano na?
Yes, babagay mo ako. hundred. Saka fifty.
one eighty-nine.
Wala yung ano.
Wala.
Kano pa yung gatas na. Ay, mamaya lang, baka magkulang itong ating pera.
Oo.
Bumili ang pellets, isang, magkano isang box?
Nako, nagpaligaw na si nanay.
Isang box na pellets.
<laughs> Ah.
Sakto na kuya to.
Sa kape, twenty.
Paligaw na si nanay.
twenty kape.
Nang umakyat na kagabi.
Yung premium ah. Saka limang kilo dito.
Premium.
Oh, premium.
Wala ka sa premium.
Ilang
Ah, ano lang po.
Nescafe.
Nescafe. Ilan po?
twenty twenty pieces.
twenty pieces. twenty pieces.
Ano? fifteen dyan, ito niyo one fifteen, one forty-four.
Oo. Ilan po nito, sir?
one forty-four to pre.
Ayan.
Fifteen.
Ilan ba?
Apat pa po.
Ay, kalahating kilo.
Up. Isang case pong Payless.
May pilis ba tayo ng case doon?
Meron.
Meron.
Ayan.
Kape, payless. Magkano ba isang box ng pellets? Ah, two thousand po ating papabili.
one four thirty po lahat. Kasama na po yung isang kahon po ba? Ah, isang case na Payless.
Ah, saka ano pa?
Ito, ah.
Isang kasama na sa kayong kape. Uh, ilan na?
Yung kape, Nescafe lang nandun.
Ah, so gatas na lang.
Oo, twenty pieces din daw.
Okay lang?
Eh, tuban ko. Tuban, parang ko rin pa ko ng wala ba yung buong ganito? Ano ba buong ganito?
Ilan pa ngayon?
Mga limang tao. Ha? Yung gatas yung Bear Brand. Chocolate ba yung hindi yung chocolate?
Hey! Bear Brand. Yung Ilan?
Bear Brand na naman.
Limang ganun.
Doon atras ka.
Limang ganun daw. Limang na ganyan?
Magkano isang ganito?
Yan po. one hundred fifty na.
Ito lang.
Pa-shout out naman dyan.
Ah, so apat. Apat para para
Apat po. one eight ninety pala. one eight ninety. O, dadagdagan.
ah, lima.
two thousand five. Limang ganto. Ate Lala, limang ganto. Meron pa ba? Ay.
Asa taas ko. Ayaw, pero ganyan yata.
Yung ten plus one.
Wala na ganyan.
Ah, wala nang ten plus one? Hindi, meron ten plus, ten plus one yun. Pakicheck mo muna. Teka lang, sir. ten plus one yan. Ta. Ah, meron ba?
Meron.
Apo. Kailangan niyo po ba ng oras?
Hindi na. Pang ano lang yun.
Vlogger na yun, sir, ah. Vlogger po.
Oh. Paki-follow na lang po.
Pa-shout out naman po.
Shout out. <laughs> Eh, follow niyo Warren, Warren Martin.
Sa Canaris po, sir. Warren po.
Warren.
Warren lang po.
Warren Martin.
War Warren
Kasi pag iba, Warren, mas kita Warren lalabas.
Tatawa.
Tawarin.
Three, seven, eight, three, three hundred. Okay na karton, ano?
Pero guys, yung pinamili natin, i, ano, ikakarton na lang.
Pamimigay niyo po sa barangay.
Sa mga senior citizen, sa may mga sakit, hindi na makagulapay, ating ayudahan. Para buhay pa, matikman na. <laughs> May ayuda na. Video lang. Sa mga senior citizen. Kaya sa mga estudyante, pero na ako pang estudyante. Awa ng buhay, bilang ko rin gamit dun sa pandemic. Sponsoran ko ng mga kailangan ng school supply.
Tiga saan po kayo, sir?
Ah, kada kami. Ito na ba yung ano?
Apo. Pakisunod mo na lang.
Okay na po.
Cart.
one two sixty.
Kaway ka naman, ano.
Kaway-kaway ka para, para makita ka.
Oo. Malay mo.
Kaway-kaway ka.
Ano ko mag-video? I-video ka na habang wala tayong ano rito.
Kaway-kaway ka.
Hmm. One, two.
two hundred.
two hundred. Salamat po.
Na, guys.
Thank you.
Thank you po.
Na guys.